Ito po, pipitas tayo ng pangsigang natin ng ano, ng bangos, sigang na kamyas na bangos, oh. Ang ganda nila, oh. Oo, at saka siling pang ano, siling pangsigang, tingnan niyo, ang ganda, oh. Ay, daming bunga. Mag-harvest po kami ng ano, ng hito na similya. At happy birthday pala ka Madam. Ka Madam, taga Cavite.
Madam Vlog.
Ka Madam Vlog, no? Yan, oh. Sili pangsigang, mga idol. Dito ka lang, mga idol, hindi ka na bibili sa palengke, no? Ang daming bunga. Ito, maanghang ito. Ayan. Sabi ng iba, eh, ginagawa natin yung ano, vlog na ano. Hindi, hindi po. Hindi namin ilalagay yung ganito, marami to. Hindi mo masasabi ito. Ayan. Ang daming bunga, mga idol. Siling pangsigang. Mag-ano tayo bukas, dinuguan at saka puso saging, labong, ano. Dagdagan na natin. Siling, magluluto tayo labong. Birthday ni ano eh, ni Navarrete ko. Navarrete ko, pagdating ko doon, pagod na pagod na ako. Wala pang tigil ang ano niya, ako pa ang ginagawa niyang yaya. Hindi ko alam sa batang yun kung anong pinakain ko. Mga apo ko. Ito nila pagka ano. Morning, ito po. Papakainin ko. Ang dami, good morning, good morning. So, mga idol, napakaganda po rito, malinis. Shout out po sa mga taga Hagonoy, kasama ni Christy. Ayan, nag-harvest po kami ng similya ng hito. Ang binitawan, ayan, oh, ang binitawan po namin ito kasi laki lang ng lamok. Mga mahigit pong 1 milyon ito eh. Yan po, mag-ano na, nagkape na po sila at hahango na kami nito, sa-sizing na po namin. Happy birthday ka Madam Vlog, idol. Shout out at sana lagi ka malakas, ka Madam Vlog. Taga Cavite, kaibigan ni Romano.
Dami mga birthday nagpapabati, nakalimutan ko yung iba eh. Happy, happy birthday sa mga may birthday, mga idol.
Kay Navarrete, happy birthday.
Navarrete, bukas po ang birthday ni Navarrete ko, magluluto ako ng dinuguan, labong, at saka puso na saging, at saka lahat ng native. Sale, ano, native na sale, na manok. Ano ba yung sale?
Ayun, lemongrass.
Oo.
Sinabawan na lemongrass.
Yung kahapon, ha? Ay, nakalimutan ko yung bracelet na sinuot. Salamat po, madam, asawa ni si Congressman Marcoleta. Ayan, salamat po sa binigay niyong bracelet. Gustong gusto po ni Armin ako, tag-isa kami. Ayan, good morning, good morning. Kunin mo. Yan, ganda. Ayan, oh. Daming bunga na suwa, yan. Mamumukot kami ng mga similya ng ito, mga idol. Ang daming bunga, yan. Ayan, mga talong, magkamasipag ka lang, mga idol. Kahit nasaan bakuran, maraming matatanim. Daming bunga ng mga talong, oh, yan. Nahuhulog lang yung mga suwa. Ayun. Ayun, ang palayang ligaw. Namumulaklak, oh. Ayan, good morning, good morning. Yan, namumukot ng similya ng ito. Yan. Ano na po ito, binuhos namin ito parang ano, parang lamok lang. Pero ngayon, yan, i-harvest na namin at sa-sizing na namin, mga idol. Ito po yung aking mga inahin. Ayan. Good morning, good morning. Ang daming sale doon, no? Sale. Ano yung sale?
Yan, yan, oh.
Ayan, ang lalaki ng bunganga, no?
Mga idol, oh, yan, oh. Laki, oh.
Ang laki ng mga bunganga. Ah, ang laki.
Sila, oh.
Ang laki. Yan, ang laki ng mga bunganga, mga.
Lalagay tayo dito, yan, oh.
Ayan, oh.
Ayan, oh.
Ih!
<laughs> Ayan, oh, mga idol, oh.
Ih! Ay, tataba. Ay, ayan. Ah, ang ganda. Ang ganda na laki, oh. Ito po, ganda, oh. Ganda nila. Ah, may malaki na yun, oh, no? Ang ganda-ganda, mga idol, oh. Punong-puno. Mga similya po ng ito yan. Yan. Ah, ito, may malaki na. Ayan, oh. Good morning, good morning. Ganda, mga idol, oh. Yan, oh. Ay, ganda-ganda ng mga similya. Ay, ang dami, mga idol. Punong-puno, punong-puno. Natin ang sizing nila, ayan, oh. Ayan, oh, ganda. Ayan, oh, ganda, no? Dahil nabanlawan, no? Oh, ayan. Good morning, good morning. Ay, ang dami. Ayan, oh. Ang dami-dami, mga idol, oh. Pera na malinaw ito.
Dadalhin na po namin dito sa kanila sizing. Lemongrass yun. Lemongrass, ang ganda. Ayan po, pupunta na dito sa sizing. Sa sizing na po. Kukondisyon na po dito. Marami na pong may order. Halos sa kulang na kami sa similya. Ano, daming, ano, daming dahon ng ampalaya, oh, ligaw, oh. Sariwang sariwa. Ang daming dahon, oh. Dito po yung masarap, mga idol, oh. Tsaka gatas ng kalabaw. Napakasarap nito. Ano, dami, puno-puno. Dami dito, oh. Yan, kunin mo yan. Dami. Ang daming bulaklak na. Ampalaya po ligaw yan, mga idol. Good morning, good morning. Yeah, tama naman. <laughs> Dami, yan, no? Pangluto naman ito, pang ano.
Lumabas sa ano yan,
Pang ano yan, pang ano po yan, yung pangulam, pang, yan, oh, gurame.
Yung sabay, unang bulsa.
Ay, marami na nahuli, pwede na yan.
Walang hito.
Wala.
Konti.
O, ihaw lang natin ngayon, ulam lang. Pamburo natin yan, wala na tayong buro.
Sige, sige. Go, digdi ka. Oh. Ay, Leo, Leo. Bigay mo muna to para hindi tayo mahirapan masyado.
Ang dami yan. Ay, may ano, yung ano, kunin niyo yung kulay pink na ano.
Ayan ah, yung kulay pink na isda.
Dami yan. Pangulam naman po ito, yung pambisita. Ayan.
Kulay pink, kuya, meron.
Ayan, oh, dami.
Yan, talaga maraming buburuin yan. Lumabas sa singko yan.
Ayan, oh.
Oo, Marami yan pa.
Dito, pre.
Oo. Hindi lang kami buburuin.
Ihaw tayo ng hito, buro.
Gusto niya kayo ni Ray.
Tulong, tulong. Tulong, tulong sa kaunlaran yan. Huwag mong hawakan yan, hindi naman gumagalaw yung crabs. <laughs> Mamaya, mamaya mo hawakan. Makakawala yan.
Kalahati muna to.
Ano yan, oh? Ay, gurame? Wala. Akala ko man dami natin binitawan na gurami dyan, ano. Yan po, pangulam po yan, tsaka pang, ano, buro. Dami tayong buburuin ngayon, ha. Bibili tayong timba sa, ano, Bulacan. Ayun.
Yan. Kawalan mo naman yan.
Buro, buro.
Buksan mo na.
Yan. Oh, yan. Yan, tanggalin yung ano, yung sako. Yan, oh, full. Alin, alin. Dala mo pa yan. Tayo, tayo. Dala mo muna dito, dito. May sugat na eh.
Oo, pugos.
Pugos, ano?
Ganun konti.
Sige pa, sige pa.
Hindi, yung ano ko ng puso.
Okay. Yan, oh, game, game.
Dito. Ganyan na.
Yung iba, yung iba. Kunin mo yung isang karet, ano. Yan, ayan, lagay mo dito. Ay, biyasa yung ano kayo ni. Ay, biyasa, ay, biyasa. Yan, buruin lahat natin yun. Tulong-tulong kayo. Yan, ito. Baka matapon yung mga ito. Iyaw natin.
Uy, tanggalin mo ito. Tanggalin mo lang.
Yan. Daming ito, daming talapia. Ayun, natapon, natapon. Doon, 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 doon. Ay, para hindi siya maano. Eh, ayan na. Sige, lagay mo dyan. Dito, dito, lagay mo rito, Rudy. Ayan siya pang kret. Wala na.
Oo.
Tatlo lang. Ang lalapad, oh.